Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Bagyong Julian muling pumasok sa PAR. Isa sa mga suspect sa hazing case sa estudyante sa Nueva Ecija sumuko na. Economic growth forecast ng Pilipinas ibinaba ng International Monetary Fund.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling pumasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong Julian ngayong Huwebes. Base sa 10 a.m. report ng PAGASA, namataan ang bagyo 245 kilometers northwest ng Itbayat, Batanes, taglay ang hanging aabot sa 120 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 165 kilometers per hour. Mabagal itong kumikilos pa east-northeast malapit sa Taiwan kung saan inaasahan itong maglalandfall sa Kaohsiung City anumang oras ngayong araw. Nananatiling nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes. Paalala ng PAGASA, patuloy itong magdadala ng panakanakang pag-ulan sa extreme northern Luzon. Una nang nanalasa ang bagyong Julian bilang isang super typhoon, dahilan upang lumikas ang libu-libong pamilya sa ilang rehiyon sa Ilocos, Cagayan Valley at Cordillera. Sumuko na ang isa sa mga suspect sa sinasabing hazing sa 18 anyos na si Ren Joseph Bayan sa Nueva Ecija. Personal na nagtungo ang lalaki sa Jaen Municipal Police Station sa pag-asang malilinis nito ang kanyang pangalan. Unang tinukoy ang suspect na may-ari umano ng lugar na sumailalim sa initiation rites si Bayan para maging miyembro ng local chapter ng Tau Gamma Phi, bagay na itinanggi naman ng suspect. Gayunpaman, mahaharap pa rin sa reklamo ang lalaki ayon sa pulisya. Sa ngayon, nagsampa na ng reklamo ang Department of Justice o DOJ laban sa anim na suspect na sinasabing sangkot sa krimen. Dalawa rito ay ang frat members na naghatid sa walang buhay na katawan ni Bayan sa kanyang pamilya noong linggo. Posibleng maharap ang mga ito sa kasong murder at paglabag sa Anti-Hazing Act of 2018. Ibinaba ng International Monetary Fund o IMF ang economic growth outlook nito sa Pilipinas para sa taong 2024 at 2025, bunsod ng epekto ng mataas na presyo ng bilihin at iba pang dahilan. Sa isang briefing, sinabi ni IMF Mission Chief and Deputy Division Chief Elif Arbatli Saxegaard na inaasahang lalago ang ekonomiya ng bansa ng 8% sa 2024, mas mababa ng 0.2% kumpara sa 6% estimate noong Hulyo. Mas mababa rin ito sa target ng gobyerno na 6 to 7% growth. Para naman sa 2025, bahagyang ibinaba ang estimate sa 6.1% mula sa nauna nitong projection na 6.2%. Gayunpaman, iginiit ni Arbatli Saxegaard na nananatili ang Pilipinas bilang isa sa highest growing economies sa Asia. Noong first quarter nang lumago ang ekonomiya ng 5.8% at nag-expand sa 6.3% nitong second quarter. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.